Okay po, tayo po ngayon ay tumayo at damhin po natin ang presensya ng Diyos sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang pangalan ng Panginoon. Maraming salamat po sa buhay at kalakasan na ipinagkakaloob mo sa bawat isa sa amin. Salamat, Panginoon, sa pagkakataong ito na naririto po kami ngayon, ang angkan po ng Bendo, na magkatipon-tipon po at magkakaroon po ng unang reunion ng pamilya namin. Panginoon, itinataas ko po ang bawat isa sa amin. Maraming salamat sa kagalingan, kalakasan ng katawan ng aming mga mahal na mga nanay, lola, tatay, na naririto po ngayon sa aming piling na kasama namin sa araw na ito. Maraming salamat po sa pag-ibig na nangibabaw sa bawat isa sa amin. Salamat sa pagkakataon na kami po ay pinadama po namin ang, ang pagkakaisa ng bawat isa sa bawat isa sa mga pamilyang ito, Panginoon. Na nawa, Panginoon, daluyan mo po ng biyaya ng pagpapala ang bawat isa sa amin, sa aming mga pamilya, na, na ang pagpapala at pagmamahal ay mangingibabaw sa bawat isa sa amin. Na kung ano man, Panginoon, ang mga hindi pagkakaunawaan ay nawa, Panginoon, ito po ay ma mabiyayaan mo po ng mahabang pag-unawa at pagmamahal sa bawat isa. Itinataas ko po ang araw na ito, na samahan mo po kami simula umpisa hanggang sa matapos po ang aming gawain ito, Panginoon. Na nawa, Panginoon, uuwi po ang lahat na maging masaya, Panginoon. At Panginoon, itinataas ko po sa araw na ito ang aming pagkain na aming pagsasaluhan. Salamat sa mga naghanda, salamat sa kanilang mga biyaya na ibinahagi ngayong araw na ito.
Ah, pakiupo, upo ang talo, upo na. Pagka merong ano, yung parehas, maiwan. Pag merong parehas, iwan.
Sino na out? Hindi, sino na out doon?
Hindi trial. Pag merong parehas, iwan kayo, iwan.
Sino na out sa dulo? Walang kapartner na si Ate Mirna.
Tuto kamay.
Ay, walang partner tong isa. Sinong na dyan?
Pwede yung tatlo. Tatlo kayo.
Ay, tatlo kayo.
Pwede kayong tatlo.
Yan, tatlo kayo.
Ayan, kung sino yung matatalo sa yung tatlo.
O, sinong matalo?
Oh, tuto kamay. Ready. Bato, bato, pick. Okay. Pair kayo, pair.
Ay, Jess,
Sino?
Dito ka. Magtatlo kayo dito. Dito ka. Yan, tatlo kayo. Yan, tatlo kayo. Tapos sa bata, ano? Tapos Sige, tuto kamay.
Tuto kamay. Tuto kamay.
Ready? Bato, bato, pick!
Uy, ang gagaling!
Puro kampi ha! Lahat magkakampi. Ulit, ulit. Tutok kamay. Ready? Bato, bato, pick!
Ayan, okay. Okay.
Ganun mo, ganun sa kanila.
Sige. Yan, tatlo kayo.
Tutok kamay!
Oh, tuto kamay.
Tutok kamay! Ready? Bato, bato, pick!
Oh, doon ka ulit. Doon ka ulit naman. Sa dalawa. Diyan. Ayan. Kayo, kayo dalawa. Dyan.
Ang dalawa lagi magkatulad.
Parang nag-uusap na dalawa eh.
Tutok kamay! Ready? Bato, bato, pick! Talo! Talo ka dito. Tigil na sila magpaparehas eh. Okay, tutok kamay! Ready? Bato, bato, pick! Ah, parehas.
Parehas. Go! Another.
Ulit, another. Tutok kamay. Ready? Bato, bato, pick!
Ay, kayong dalawa! Kayong dalawa pa! Kayong dalawa! Parehas kayo winner!
Winner.
Ah, di kayong dalawa. O, di sila ng dalawa panalo. Hindi.
Oh, nakatalikod!
Talikod kayo. Marco, Marco, yan.
Marco, bata yan.
Pag ganon. Ayan, pag ganon daw.
Kidlat, Marco, kidlat.
Paano? Kidlat. Ano mo yung ano?
Huwag titingin ha, huwag titingin. Taas lang kamay.
Taas, taas.
Bato, bato, pick. Ganon. Bato, bato, pick. Ah, patay. Okay, ready? Ganon. Tutok kamay.
Tataas mo lang ganun.
Bato, bato, pick.
Ang galing ni Amara! Winner! Ang
Ay, patalon na! Galingan niya tumalon. Napakaigi ng ano,
Ano, jurors. Okay. Blue. Red. Pink.
Malayo. Tabi, tabi. Buksan! Bawal buksan! Oh, pili. Tapos humilera kayo, pa U-shape. Oh, humilera kayo dito, pa U-shape.
Okay, ready na ba?
Oh, harap din eh. Oh, game.
Ready! Ay, ano ba yan?
Oh, ibalik sa akin ang ano, ang ampaw. Oh, akin na yung ampaw. Akin na yung ampaw.
Ano sa'yo? Dapat akin yan eh.
Ayan. Ibalik ang ampaw sa akin. Oh, ibalik nyo na ang ampaw at wala na ang ano. Para kayo may lalagyan ulit. Yun. Ang galing, may one hundred. Ang gagaling. Very good. Amara, ikaw? Ayun, meron. Ikaw, Mark?
Pinili nila yung makapal.
Ay, pinili nyo kasi makapal? <laughs> Pag pili makapal, akala nila may pera. Yung pala, papel. <laughs>
Sabi, sabi ng iba, ba, may laman. Pagbukas, papel pala, papel.